Ito yung Mio Soul na ginagawa ko kanina ay bigla na lang siyang nag-stuck up ang kanyang starter relay. Kahit patayin ko ang susi ay hindi na siya mamatay. Sa mga kaibigan, kung halimbawa nangyari ito sa inyo, dapat lagi kayong may tools para pag halimbawa mangyari ito ay kailangan mong buksan yung harap ng mismong starter relay. Dapat alam mo rin yung kung saan banda yung starter relay. Minsan, hindi lahat ng starter relay ay dito nakapwesto sa bandang battery. Yung iba ay dito sa ay doon sa bandang U-box. Yung ito lang andito nakapwesto. Kung halimbawa nangyari ito sa iyo, ay una mong tanggalin ay yung battery terminal. Pag natanggal mo na yung battery terminal, saka mo natanggalin ngayon itong starter relay. Kapag natanggal mo na ng starter relay, ibalik mo na yung battery, tapos i-on mo na lang yung susi, tapos paandarin mo na, saka mo na lang palitan itong pisa na to kapag nasa bahay ka na.